Hello po, good morning po sa atin lahat. Mapagpalang araw po. Happy, happy Sunday po sa atin lahat, mga kapatid. At mayroon lang po tayong re-reactionan dyan na talaga naman nakakatakot. <laughs> Alam niyo po, si Maloudelosantos, hindi basta-basta po yan magsasalita, lalong-lalo na po yung maninira tayo ng ibang tao, no? Pwede tayong magparinig, pero po, sa ginawa ko, nangalampag. Sabi ko nga, bato-bato sa langit ang tamaan ay sapol. Iyon po ay aaray. Di ba po, mga kapatid? Pero ito sa sitwasyon po dito, na re-reaksyonan ko, para po ito sa mga viewers na nagsasabing, ay ako daw po ay magdahan-dahan, baka daw po ako ay mabalikan. Bakit ako babalikan? Hmm? At baka raw po ako ay makasuhan. Anong ikakaso po kay Maloudelosantos? Si Maloudelosantos po, hindi nagpapangalan yan. Alam naman ni Maloudelosantos kung siya ay mapapasama o makakasama sa ibang tao. Na, mga kapatid, hindi po si Maloudelosantos tanga. Na? Kaya yung mga viewers, lalong-lalo na yung nakatabnil dyan, nasasabihan, magdahan-dahan, ay may lawyer pa naman yan. Kahit po ilang lawyer ang ibigay nyo o iharap nyo sa akin, hindi po si Maloudelosantos natatakot. At bago po riyan si Maloudelosantos magsasalita, pag-aaralan mabuti kung anong hawak niyang resibo, kung dapat niyang pangalanan o kung dapat niyang ilabas. Gagawin po yan ni Maloudelosantos. Da? At kahit papaano naman po, mayroon naman tayong alam sa batas, no? Hindi tayo bata. Oh. Kaya yung nananakot dyan, na fake account po ito, na nakatabnil dyan, at tiningnan ko at sinuri kong mabuti. Ha? Ha? Iyan po ay fake account. Na ako daw ay magdahan-dahan. Baka daw ako ay mabalikan. Dahil anong ibabalik sa akin? Kahit pa po, lahat ng pamilya mo ay lawyer, anong ikakaso sa akin? Question mark po yun, mga kapatid. At ako po ay hindi basta-bastang mga hamak ng tao or magpaparatang ng tao kung wala po akong alam. At higit sa lahat, kahit po kabila-kabilaan, tayo ay nasa gitna lang po.
Kahit po may mga ebidensya tayo, may mga resibo tayo na bawat panig nila, mayroon tayong mga pinag-aawakan. Ayan po, mga kapatid, mayroon tayong pinangahawakan. At mayroon din po dyan, mga voice record, ayan po. Marami tayo po dyan na pinag-aawakan. Ang dami po yan, no? At higit sa lahat, sa mga comment section po ng bawat upload ko, sa reaction ko, doon mababasa nyo po kung saan talaga nagsimula yung ugat ng gulo. Di ba? Kaya alam nyo po, mga kapatid, hindi ko na kailangan pangalanan. Ang sinabi ko nga dito, bato-bato sa langit, ang matamaan talaga, wag, ay aaray talaga po yan. No? Dahil masasaktan at sila po ay maiipit kung sa kaano nga po, pagdaan ng train or sasakyan at kayo po ay nasagi, naipit, ay naku po, aaray at aaray po yan. Hindi na kailangan po ni Malu de los Santos na magpangalan. Ano po? Hindi tayo tanga sa batas. Ilang lawyer man ang hiharap o kasuhan. Anong ikakaso po kay Malu de los Santos? Ano? Walang lawyer na tatanggap na ipagtatanggol ang isang tao na wala namang pinangalanan. Sino ba? Mimo-mimo? Ako po, ang dami kong ayon. Kabila-kabilaan po, bawat side. Alam ko po, hindi ko po sila, kahit po yan, sinabi na, sinabi ni Juan, ganito, ganito, si ganyan. Si Malu de los Santos, mangangalampag lang yan po. Mambabato lang po yan dito sa mga nalalaman ni Malu de los Santos. Ayan, oh, ang dami po yan. Oh, may mga voice record po po yan. Pero si Malu de los Santos po, kahit papaano, nag-iingat pa rin at iniingatan pa rin yung taong nagbibigay ng mga impormasyon kay Malu de los Santos. Ano? At higit sa lahat, ito po, ang nakakakilabot po at talaga pong makakasuhan, ha? Yung nagpaparating po ng impormasyon, ibigay mo dito, ilagay mo dito, ilapag ninyo dito, para lang po masiraan nyo yung taong iyon. Di ba? Ganon po. At tayo po, gaya ko po, nagpaparinig tayo. Nagpaparinig. Iyan po ay pangkalampag. Pangkalahatan po yan, makakalampag. At yung mga reactionist dito po ay labas sila dahil po lalaki po ang tinutukoy ko dito. Wala po sa mga babae, no? At ito pong sinasabi ko po, mga kapatid, at nakakakilabot talaga, ang makakasuhan po dito, yung nagpapalabas ng mga impormasyon na dapat yan dyan lang, kayo-kayo lang. Dahil alam niyo po, mga kapatid, ang sasabihin ko lang sa inyo, no?
Nung kayo'y magkakaibigan, ha? Okay kayo. Magkakaut-utan dila kayo. Nasasabi nyo yung hindi nyo, yung halimbawa, mayroon tayong hindi nagustuhan, nasasabi natin. Ngayon po yun, pag kayo po ay hindi na kayo magkakaibigan at nagkagalit na nga kayo dahil nga po dito, hindi ko alam kung ito po talaga ay inggitan o gustong siraan, manira. Iyan po, sa totoo lang po, yung sinisiraan nyo, hindi po nagsasalita. Ano? At yung na naman na nakakuha ng mga screenshot yan, ipinapasa po sa lahat. Alam niyo po ang tingin ko dito, ha? Sa nagpapasa at gusto pong iparating na itong taong ito ay ganito. Ako po, hindi ako dyan agree, ha? Dahil ako po, sa opinion ko lang po, pag once po tayo na magkakaibigan, tapos ngayon mayroon tayong hindi pagkakaunawaan, ay ikaw, sasabihin mo doon na ganito si ganyan, alam niyo po, mas higit kayo ang babalikan ko. Hindi ako sa inyo maniniwala. Dahil po, nung kayo ay magkakasama, magkakasundo, ay magkakaut-utan ng dila, no? Yan, pasensya na po yung sasabihin ko na yan dahil po dito sa, ano, nakagitna lang po ako. Kahit marami tayong resibo, gaya po nito, oh. Mga ibinigay sa atin ng mga impormasyon na dapat yan po ay private ninyo dahil yan po nasa GC nyo. Na noon na kayo po ay mga magkakaibigan, magkakaisa sa inyong sumusuportahan. Ngayon po, anong nangyari? Ilinalabas nyo na po yung mga dapat hindi ilabas. Yun po ang may kaso. Yung privacy at yung private na pinag-uusapan nyo na ipapangalat nyo, ilalapag nyo kung kani-kanino para malaman na kayo po ay malinis at yung taong yun ay masama. Di ba? Yun po dito ang hindi tayo pwedeng magpangalan. At kahit po sino, ha, mga kapatid, walang karapatan magpalabas ng mga private na usapan. Kaya ang payo ko na lang po sa may mga GC na mga ganito, huwag basta-basta pong magtitiwala dahil kung gusto kayong siraan, masisira po kayo dahil po kayo ay may ebidensya silang na sinabi mo. Pero yun po ay hindi maganda. Hindi itong taong mga ganito, hindi dapat tayo magtiwala dahil iyan po, Sa isang bagay na magkakapatid tayo o magkakasama tayo sa mga sinusuportahan natin, mayroon po dyan na magtatraidor at magtatraidor po. No? Dahil alam niyo po, sa isang bagay po, ang kagaya po, ako dito ayaw ko na po ditong ma-involve talaga yung dalawa, na sana po ay iwasan natin. Ito ay isa lang po na itong sagot ko, no? Sa ganito pong sitwasyon, dahil iyan po ay malalaman at malalaman nyo. Alam po yan ng mga viewers, no? Noon, magkakasama kayo, maganda ang suporta niyo sa bawat isa. Ngayon, mahahati na po yan. Dahil po yan sa sariling interes. Interes lang po yan po, ano ha, sisiraan niyo si ganito, si ganyan. Para naman yung tiwala ng tao mapupunta sa inyo, no? Ako dito ay tinitimbang ko, nakatimbang po yan. Hindi po ako dito naniniwala kahit po ako may mga hawak pong ebidensya. Mga resibo po, mga kapatid, ang dami po niyan. Ay halos po punong-puno na ang mga screenshot ko at iyan po ay papalagay ko sa FB o sa USB para po ay ano natin yan, ma-save, ma-preserve. Yan. Pero po ay hindi ako interesado po sa mga ganyan. Ang opinion ko po ay opinion ko. Ang mahalaga sa akin, wala akong taong binabalahura, wala akong taong hinahamak. Kaya po si Maloudelosantos, anong ikakaso niyo po? No? Kahit sasabihin niyo, lawyer pa ang tatay niyo, lawyer pa ang kaibigan niyo, lawyer pa ang kung sino man anak mo, anong ikakaso sa akin? Iyan po ay question mark. Na? Ang makakasuhan po dito, yung mga nagpapalabas ng impormasyon. Di ba? Kaya ano ngayon ang ano nangyari? Real talk lang tayo, mga kapatid, na? Real talk. Ano ngayon ang nangyari? May sarili na silang admin. May sarili na silang founder. Pero yung founder noon, yun ngayon ay durog na durog na. Talagang gusto nilang wasakin, pero may ginawa naman ng tama. Kung may mga pagkakamali tayo, tao lang tayong nagkakamali. Kung nakakapagsalita din tayo, tao lang din tayong nagkamali. Na may nasasabi din tayo kapag once po tayo na mayroon na po tayong hindi nagugustuhan. Yun po doon. Palagay ko naman po yung salitang punyeta, mga salitang may attitude. Hindi po yan pagmumura, mga kapatid. Expression na isang taong nagagalit na kung mayroon kang kinagagalitan, ay punyeta, may karakter na ito, may attitude niya. Ganun po ako sa aking anak. At kahit nga po ang asawa ko, nasasabi niya, punyeta ang daldal mo.
<laughs> Iyan po ay normal po yan. Iyan po ay ekspresyon sa taong nagagalit. Di ba? Pero hindi ibig sabihin na habang buhay na tayong magagalit dahil si Malu de los Santos po hindi marunong magtanim ng sama ng loob sa kapwa. Di ba? Love-love lang tayo, lalo na dito sa social media, hindi tayo pwedeng makipag-away. Hanggang content lang tayo para magkaroon tayong content. Content, content lang. Huwag tayo yung masyadong seseryosohin ang buhay. Dahil po nakaka-stress. Lalo na po yung mga nagsasabing kaso-kaso. Kaya dyan po tayo mag-iingat, mga kapatid. Kaya si Malu de los Santos, nang babato lang po yan. Kahit po si Malu de los Santos may mga resibo, hindi po yan gagawin. At lalong-lalo na po yan, hindi niya ipapahamak yung mga taong nagkukwento at nagbibigay ng mga impormasyon. Bakit ko ipapahamak? Di ba? Hanggang po tayo dyan na mambabato lang. Yung bang magtatapon lang po tayo kung sino po ang sasambot. <laughs> Eh di pasensya. Di ba? At alam naman natin po yan. At yung mga viewers po at ang mga nagsusuporta sa atin, lalong-lalo na po yung mga solid talaga ng Jomcar, alam po nila kung ano po ang punot dulo. Yun lang po. Di ba? Kaya mga kapatid, pasensya na kayo at yung nagsabi diyan, yung nag-comment diyan na kakasuhan, baka makasuhan ako at mabalikan at may lawyer na kung sinong lawyer na yon, pasensya na po. Wala akong pinangalanan. At kung sino ang nagpapangalan, ay bahala na kayo. Pero si Malu de los Santos, hanggang lang yan sa mangbato. Para ma-aware yung tao dito na involved dito na siya daw po ang pinagsimulaan ng lahat ng gulo. At ito nga rin po na gustong, siyempre sikat, na? Pag sikat na po ang isang bagay, talagang mangyayari po yan kahit saan, kahit po dyan sa gobyerno natin. Pag once na popular ka na, na kagaya po, di ba? Si Sara, yung vice president natin, di ba? Impeachment. Dati magkakaalyado, dati magkakasama. Ngayon, ano nangyari? Di ba? Ganun po yan pag sikat ka at mayroon hangarin, intensyon, di ba? Intention po na gusto lahat maging popular. Di ba? Sisirain, hahamakin yung tao na yung tao Di ba? Na para kayo ang bida. Kayo ang mananalo. Di ba po? Hanggang dito na lang po, mga kapatid, si Maloudelosantos. Happy Sunday po. God bless you po sa inyong lahat. We love you so much. Tayo po ay love, love lang. One Kalingap, one family. Shout out po kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Edna Vlog. At sa lahat po na mga nagmamahal po dito kay Maloudelosantos, shout out po, paalam. We love you so much. Na, at marami pong salamat dito sa Jomcar na Jomcar 18 po na talagang minahal nila ako. At ako, nasa gitna lang. Wala akong papanigan. At ako po ay nakasuporta pa rin dyan. At wag natin pong isasali dito po ang dalawa. At kung mayroon din po, bahala kayo. At ako po ay, kung may makikita kong hindi maganda, lalaban tayo. Hana, mga kapatid, shout out, happy Sunday po. We love you. Bye-bye! Mwah!